Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So ito naman po si Boy Gala Juan. So napadpad na naman ako dito sa may Binondo. Ah, isa sa mga pasyalan dito sa Binondo ang tinatawag na Binondo Bridge. Kasi parang pang-international yung, yung tulay na dito sa Binondo Bridge. Okay? Tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Ikutin natin ulit. Balikan natin yung tanaw ng Binondo Bridge at ngayon lang ako nakapasyal. Dahil maganda talaga siya, promise. Tara, let's go! Yan yung sinasabi ko, yung Binondo Bridge. So nakita yung, yung watawat natin at saka yung China. Dahil sa isang pakikitungo na, na, ng China sa Pilipinas dahil sa pagkakasundo dito sa may Binondo Bridge. So dahil maraming Chinese dito sa Binondo, kaya Chinese-Filipino community na sila. Ayan, nakita nyo naman mga ka-idol, mga kaluts, mga kagala.
Wow.
Ay ganda po. Yan. Yan yung po yung lumang Intramuros natin nung araw ng panahon ng mga Kastila. Yan. Paggabi po dyan, so napakaganda po yan at maraming ilaw po. Yan, kung nakita nyo. Yan yung ano, uh, Intramuros na nung araw ng panahon ng Hapon o mga Kastila dyan.
Wow!
Sa gabi, try nyo pa sila mga kagala dito sa Binondo. Maganda po dyan. Lalo na paggabi.
Wow.
So tara, samahan nyo ako mga kagala. Pasyalan natin yung Binondo Bridge. Sa aking paglalakbay, napansin ako na isang community rider ang tumulong dahil uh, yung multi, multicab nahihirapan pagtaas. Yan. So good job ka kaibigan na rider. Salute ako sa iyo sa pagtulong mo. So, ayan po yung Binondo Bridge mga kagala. Yan, ganda. Balik tanaw tayo ng Binondo Bridge. Binondo, yun oh. Ganda, pang international talaga mga ka-idol. At marami pong pumupunta dito at namamasyal.
Yan. Yun. Ganda. Pang international talaga mga kagala. So yun lang po ang may share ko dito sa may Binondo Bridge. So isang mapagpalang hapon sa atin lahat.
Wow.
Sama tayo na roon. Ingat po tayo. Okay. Yun lang po mga ka-idol. So napakainit ngayon. Magbaon tayo ng tubig. At maraming salamat. Thanks for watching. Yun lang mga ka-idol. So nandito ako sa may Binondo Bridge sa itaas. So isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So paki-like and share sa mga bagong update na video. At paki, uh, paki-click ang uh, notification bell para sa mga susunod na ba- mga bagong update na video. Okay? Thank you at maraming salamat. Magandang hapon.
Okay.
Ito po si Boy Gala Juan. Thank you at God bless po sa atin lahat.